Welcome again to my cooking vlog. Magluto ako ng ulam ko guys ng dalawang kainan. Ginisang munggo. Kasi wala na namang amo. Palagi na lang weekly na lang na walang amo guys. Kaya start na tayo. Gutom na ako. Time check now is 12:15 ng tanghali. Hintayin natin uminit yung mantika guys. Luya. Dinamihan ko ng luya, guys. Bawang. Ay, sunod-sunod na. Oh. Mamaya na yung kamatis. Konting salt na.
Nangangalay ako sa konting shrimp. Skinless shrimp. Lagay na natin yung kamatis. Tapos lagyan natin ng, dahil walang bagoong, shrimp paste. Parang bagoong din to. Igisa natin. Ito. Ayan. Ilagay na natin ang monggo, guys. Ito na siya. Ayan. Ayan. Halo-halo.
Lagyan na natin ng pampalasa. Konting asin na lang kasi meron ng shrimp paste. Mamaya na yung Magic Sarap. Let's have a taste. Okay na siya. Parang konti ang sabaw, guys. Lagyan ko ng konting sabaw. Lagyan natin ng konting tubig. Kasi parang konti yung tubig ng munggo. Ayan, ilagay na natin yung Magic Sarap na konti. Kasi konti na lang ito. 1/4 na lang. Huli na yung vegetable, guys. Lettuce lang naman ito.
Wala nang iba sa ref. Sabi nila, yung skin daw yung munggo, yun daw ang makapagbibigay ng vitamin. Ay, palagi na lang wala akong amo, guys. Walang matanda. Nagro-roaming-roaming around na sila ng kung saan-saan. Macau, tapos punta sila na naman sa China. Diretso na yan. Darating sila bukas ng gabi na naman. Pero pag wala sila, punta naman ako sa kabila. Ngayon ko lang, day off na hindi pumunta sa kabila. Saturday, saka nung Thursday. Ayun, ilagay na natin ang lettuce, guys. Ayan. Ayan. O, ayan na siya. Nakalagay na yung lettuce. Takpan muna natin ng saglit kasi saglit lang itong maluto. Ayan. Ayan, ihalo na natin, guys. Ginisang monggo na ang sahog ay may konting karne, konting skinless shrimp at lettuce. Ayan. Okay na siya, guys. No need to overcook the vegetable. Ayan.
Ayan na guys, tapos na akong magluto. Dali lang kasi naano na yung, naluto na yung monggo, gisa-gisa na lang. Hanggang dito na lang ang video ko, guys. Salamat, salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking mga video. Thank you so much. See you on my next vlog. Bye-bye.